Guni-guni T V.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Sa gilid ng isang liblib na baryo, sa gitna ng kabundukan, may maliit na tindahan na naging tanyag sa mga lokal dahil sa masarap nitong papaitan. Ang nagmamay-ari nito, si Mang Tasyo, ay tinaguriang paring papaitan dahil sa galing nitong magluto ng ulam na yon. Kahit hindi siya masyadong palakibo, palagi siyang may malugod na ngiti sa kanyang mga suki. Ngunit sa kabila ng kanyang kasikatan, napapansin ng mga tao na tila palaging kakaiba ang lasa ng papaitan niya. Mas masarap, mas malasa. At parang may sekreto itong sangkap na hindi kayang gayahin ng iba. Isang gabi, niyaya ng mga kaibigan si Ben, isang bagong lipat sa baryo, na mag-inuman sa tindahan ni Paring Papaitan. Bagamat pagod mula sa trabaho, pumayag si Ben. Pagdating sa lugar, agad niyang naamoy ang masarap na aroma ng nilulutong papaitan. Sa gitna ng tawanan at inuman, tinikman niya ang papaitan at napanganga sa sobrang sarap. "Grabe, Mang Tasyo, anong sekreto niyo rito?" Tanong ni Ben habang sumubo pa ng isa. Ngumiti lang si Mang Tasyo at sinabing, "Sikreto ng bundok, iho. Huwag mo nang alamin para mas lalo mong ma-enjoy." Nagkatawanan ang lahat. Ngunit hindi maalis sa isip ni Ben ang sagot ni Mang Tasyo. Habang tumatagal ang gabi, napansin ni Ben ang kakaibang kilos ni Mang Tasyo. Parang laging nagmamasid, tahimik, at palaging nagmamadaling magligpit kapag malapit ng maghating gabi. Kinabukasan, nagtanong-tanong si Ben tungkol kay Mang Tasyo. Ayon sa mga matatanda, si Mang Tasyo ay hindi talaga taga roon. Bigla lang siyang lumitaw sa baryo. Sampung taon na ang nakalilipas. Bitbit ang kanyang maliit na karinderya.
Simula noon, naging tanyag ang kanyang tindahan. Ngunit walang sino man ang nakakaalam kung saan siya kumukuha ng kanyang mga paninda. Alam mo ba, Ben, bulong ng isang matanda, may mga nawawala ritong tao tuwing kabilugan ng buwan. Hindi natin masabi kung ano ang nangyayari. Pero sinasabing laging malapit sa tindahan ni Tasyo ang huling nakikita ang mga nawawala. Kinilabutan si Ben. Ngunit naisip niyang baka chismis lang yon. Ngunit nang muling magpunta siya sa tindahan kinagabihan, napansin niyang kakaunti na ang bumibili roon. Tila iniiwasan ng iba ang lugar. Pagkalipas ng ilang araw, napansin ni Ben ang kakaibang ingay mula sa tindahan ni Mang Tasyo habang dumadaan siya pauwi. Tila ba may naririnig siyang ungol at kalabog mula sa likod ng tindahan. Agad siyang nagtago sa dilim at nagmasid. Sa kanyang pagkagulat, nakita niyang may itinatakbong sako si Mang Tasyo papunta sa likod ng tindahan. Dahan-dahang lumapit si Ben at sa pamamagitan ng maliit na siwang, sinilip niya ang ginagawa ng matanda. Mula sa sako, inilabas ni Mang Tasyo ang isang katawan, isang tao na tila wala ng buhay. Hawak ang isang malaking bolo. Maingat na hinihiwa ni Mang Tasyo ang katawan. Sinasabi sa sarili, mas sariwa, mas malasa. Hindi ito pwedeng masira. Kinilabutan si Ben sa nakita at napatakbo palayo. Ngunit sa sobrang ingay ng kanyang yapak, napalingon si Mang Tasyo. May tao ba dyan? Malamig na boses ni Mang Tasyo ang umaalingawngaw. Dali-daling tumakbo si Ben, hindi na lumingon pa. Kinabukasan, ikunento ni Ben ang nakita niya sa kapitan ng baryo. Agad silang nagtungo sa tindahan ni Mang Tasyo. Ngunit laking gulat nila nang makita nilang sarado na ito. Ang loob ng tindahan ay malinis at walang bakas ng krimen. Subalit, nang maghalughog sila sa likod ng bahay, natagpuan nila ang ilang sako na puno ng mga hindi na makilalang bahagi ng katawan ng tao.
Nang maibalita ito sa buong baryo, bigla na lang nawala si Mang Tasyo. May mga nagsasabing nakita siyang tumakas sa bundok. Ngunit walang makapagsabi kung saan siya nagtago. Pagkaraan ng ilang linggo, unti-unting bumalik ang normal na takbo ng baryo. Ngunit tuwing kabilugan ng buwan, may ilang residente ang nagsasabing nakikita nila ang anino ni Mang Tasyo malapit sa dating tindahan. May naririnig pa silang malalim na boses na bumubulong. Mas sariwa, mas malasa. Hanggang ngayon, walang gustong tumapak sa lugar ng tindahan ni Mang Tasyo. Ang sino mang sumubok na magtayo ng negosyo sa lugar na yon ay naguguluhan sa biglaang pagkawala ng kanilang paninda. At kung minsan, ng kanilang mga tauhan. Ang tanong na laging naiwan sa baryo, saan na si paring Papaitan at sino ang susunod niyang biktima? At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.